Ito, nahiwa na natin yung mga ingredients natin, yung mga bawang, luya, sibuyas. Lalagyan din natin kahit isang sili. Itong kakanggata, natunaw na rin. Uh, bumibili ako nito ng buong niyog sa Pasig, mga three, and then sila na yung magpipiga uh, nito. Kakanggata talaga to, walang halo. So ito equivalent, itong nasa bowl nito equivalent ng one na niyog. At itong ating sahog, na nasaw na rin siya. Ito, meron tayo syempre oil, patis at Himalayan salt. Ilalagay natin pang alat. At ang ating main ingredients ang sigarilyas. Luto tayo. Habang nagluluto ako, naglalaba na rin ako. Ito na ang ating gising-gising. Ang sarap! Hindi ko alam bakit tinawag itong gising-gising. Baka may nakakaalam dyan kung bakit ha. Pakisabi nila kung bakit gising-gising to. Ang sarap kasi hindi siya maalat. Tapos tamang-tama yung nilagay nating sahog at saka gata. Wow! Kain tayo, sarap!